Hi, Ma'am Shiz. Good morning. Mag-open po ako ng tatlong bale ng uh, brand new Canadian curtain natin, Ma'am Shiz. Ayan, at least isort na namon, Mamis, para at least sa pagmamine nyo mamaya, um, balaan na ni namon kung pila ka set sa inyo nga imamine. So, start na po tayo. Ayan, ladies. Come, ladies. Hmm. What did you get?
Hmm?
Tatlo ka ba ni? O, dire ka, dire ka. O, dire na. Ayan, kapi ka, kapi ka dyan. Ayan, kapi si me. Ayan, tatlo ka bale ni mga madams. O, kapi. Wow! Uy, mm. Meron ni kagabi, no? Mm. Ayan. Uy, ang ganda, ang dami, oh. Mm. Uy, terno-terno, mga madams. Ayan.
Meron red.
Ala, ang ganda. Nami-nami na naman, mga madams. Oh, yeah. Ala ka nami. Pila kaya ni cassettes? Uy, ari pagit. Pila kaya to cassettes, mga mami, oh. And look, ayan. Ala, duwa-duwa, tatlo-tatlo, guro ni siya, oh. Ala, ari ko namin. Kuha na yun, yabo, ito kayo. Uy, ang ganda. Pila kaset kaya to? Ito. Ayan. Mm. Oh, ayan, mami. Sakit lagi ni.
Lamoy.
Ay, ni Madam Guro ni Ay. Uy, ang set! Wow, ang ganda. Ala, mami sis, congratulations. Damo diri sa ano nga side, oh. Ala ka nagnami. Mm, ganda-ganda. Mm. Pak na pak. Isa kita na ni ka pila ni kaset. O, isa lang kakulay. Ala, as in. Swerte subong sini nga bain. Mm. Ayan, mga madam, isa. Nami-nami kita na iya nga tela. Sa mga nagmine kagabi, kuhaan niyo na mga madams. Kainan. Super guwapa. Ayan pa. Sa pa kami ang gunting ba? Ayan, Arya sealed gid siya yan.
Sorry, my love.
Wow. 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 Wala ka nang nami lagi ni oh. Mm, nami, ang ganda-ganda. Wow, wow talaga. Nami, nami, pag ang iya nga tela, mga mami she's ay, mapa-in love talaga kayo mga madams. Wala ka nang nami kita. Wala man nami lagi ning batch. Oh.
Sige na siya.
Mm, nami, ang dami. Ikaw di sila, isa konsil. Oh, ang ganda-ganda. Di lang kayo nag-black niya. Ay, dali lang kay malubat na is the K na. Ga, sila yung sila lang charger. Mami, ang ganda. Wow na wow talaga. Lubat is the K. Jean, liog si suga di Jean.
Ano te?
Suga.
Suga, ano na suga?
Nami nami. As in, nami kita na ang tela. As in. Bongga-bongga.
Ano nang suga?
Oo, ari pagid. Oo, ay, ambot na lang gid nakaka-inlove. Ayan, super duper. Ayan, ang ganda mga madam. Wow na wow. Ano, nami kita ng tela, ma'am she's. Wala nami lagi ni. Uy, ang ganda mga madam. Nami nami ya tela. Gapagwapa.
Namo sa sa. Ari.
Damo-damo kita na set subong. Ang subong kita na damo-damo sets mga madam.
Napagbuklat mo ni kay
Mm. Ayan siya, ma'am she's. Oh, wow na wow talaga.
Sa kwarto sa mga bata na.
Hala, puro kita na terno-terno. Wala puro gwapo kita na.
Hmm, hindi ko.
Ano na to? Wala pa na nadulok sin. Silang ginaboy mo wala pa na.
Ano na to? Tapos na to yan.
Ayan, mami, ang ganda. Ayan. Super guwapa.
Nag-smile.
Oh, ayan. Sino nakamain? Sino may ari pa isa, oh? Si Moana, oh. Hmm, kagabi. Uy, ayan. Isa kaset. Damo-damo.
Ano isa dapat siya?
Ayan. Mas nami lagi subong.
Sa isa, sa isa ka bundle, isa lang dito sa ano.
Mm.
Bundle, may
Mm.
Oh, sa isa ka buslot.
halo siya.
Isa pa, isa pa mga madams.
Wala nagwatak-watak mo. Oo, katagan halo-halo.
Ari sealed gid oh. Sealed gid to sealed. Ayan. As in sealed. Wala mo abi kung silyado kita.
Naamoy niyo na ba?
Wala pa. Ay.
Hindi mo, nagulang ka mo brochure yan.
Ito lang nila. Magpag.
Brochure.
Balik siya tayo.
Meron kami kay brochure yan. Balik siya kay brochure.
Na ano siya ga? Rin, dali na lang.
May gulay ito ba? Ay, wow! Kagwapa-gwapa. Mm-mm. Ay, ari, oo. Partner, mga madam, two sets. Wow! Ay, dali na, dali na. Lain na, gali ni, wala na itong lain. Lain na na, galing kayo, para mabilang na itong pila ka sets. Ayan, mga madams. Oo, gwapa. Mix na ito, no? Dali na, tanan kayo. Para bilang. Uy, L V L V, mga madam. Ano namin namin kita ng tela sa akong mga kurtina. As in, mapawaw talaga kayo mga madam. Ayan, sets po talaga yan. Maganda subong ang batch mga madam. Kay nga aman, damo siya sang ano, set-set siya mga mami. Wow na wow talaga. Ayan, mami, ang ganda. Mm. Wala mo ginimpo nito ga? Wow! Nami nami. Wow! Ooh. Uy, hindi na butang mo ga. Wala pa ginaflex. Na ano? Ikaw wala pa may ganap na kalipat. No, naka-withdraw. <laughs> Ayan, mama, she's all the time. Lipat is the key. It always si madam. Ayan, ang ganda. Wow na wow talaga. Ayan pa. Mm, ganda. And next, ayan po, ma'am she's. Mm. Ayan, nami ang tela, ma'am she's. Oh, lambot-lambot ng tela. Super, ganda ara. Ayan, mm. Ay, sabi guro to, no? Yan, ayan, ganda yan, ma'am she's. Ang ganda ng tela. Promise. And last, wow, ang ganda. Mm. Ayan siya pa mga mami. Ayan, abangan nyo to mamaya. Ila-live ko to mga ten A M. Magpamaaw lang kami din, maligo ako din. Start na po tayo mga madams. O, abangan nyo yan. Super dami-dami. Thank you so much, ladies. Bye-bye muna. Kita-kits mamaya, ten A M.